Mga putang ina. Sige, sama-sama tayo lahat. Hindi ba push yung top, putang ina Mia to. Sa inyo na turtle lahat, putang ina ninyo. Sira sana mga cellphone nyo. Ah! Putang ina.
Di marunong Amar sumira Amar ng cellphone Amar. Puro ito.
Sayang eh.
Sayang.
Pag nasira.
<laughs>
Sige, magsama kayong dalawa dyan sa top. Putang ina, di ba maghiwalay? Lunch attack, lunch attack. Patay din kayo dyan mamaya.
Tamo pa rin ba yan?
Putang ina mga bobo kakampi ito. May squad pa, A C. Puta, di ba yan? Patay tuloy kayo. Sabi sa inyo, magsama kayong dalawa eh. Sige. Mga bobo. Putang ina nyo, ginagalit nyo ako kaya magsama. Putang inang set to. Nakakancel ako kay Bruno ba? Ang inang kalaban ng Bruno to, lagi ko nakakancel eh. Wala may flicker na, tsaka ano. Putang ina mo. Ang inang Bruno na kalaban to ba?
Sino lamang?
Sila, fifteen one. Yan, si Tapabol, surrender na, wala na to. Putang ina. Nakabibitangin ako pare. Ayan, magsama kayo. Ayan. Ayan, bugbugin na. Sige, basag na naman tore namin eh. Putang ina. Sige, patayin nyo na din ako. Ayan. Patayin nyo na din ako. Putang ina nyo.
Eh, eh, ano mo na, sikasin mo na. Gagi.
Wala na akong second skill. Oh.
<laughs>
Putang ina.
Talo.
Ipit.
Tipid! Oh, huwag mo basagin bote na yun.
Ina mo. Magagalit si Eddie.